Nagbabalik na nga ang international RJ Abarrientos at napahanga rin tayo sa laro niya sa KBL. Siya lang naman ang Rookie of the Year ng liga, isang taga-Pilipinas na hinangaan ng ibang liga abroad. Maging sa Japan B1 B-League, maganda ang laro na ipinakita ni RJ Abarrientos, hindi niya binigo ang mga Pinoy basketball fans. Mas matindi pa nga ang galawan ni RJ noong naglaro siya para sa Strong Group Pilipinas naman sa Jones Cup, at ngayon oras na nga para bumalik na siya sa Gilas team ni Coach Tim Cone. Hindi naging madali para kay Coach Tim Cone ang pagpili sa kanyang Final 12 dahil lahat nga naman ng kanyang mga players na nasa 18-man pool ay may kakayahan na maglaro at makipag-compete laban sa team ng Guam. Pero yun nga, 12 players lamang ang pwedeng maglaro sa FIBA competitions o event na ito. RJ Abarrientos, Japeth Aguilar, Justin Brownlee, AJ Edu, Junmar QMB, Chris Newsome, CJ Perez, Kevin Quiambao, Dwight Ramos, Carl Tamayo at Scotty Thompson, sila ang Final 12 ni Coach Tim Cone. Malakas-lakas ang frontline natin, isa sa lamang ng Gilas kontra sa team ng Guam. Tapos nandyan pa nga si JB na talaga namang nakapagbibigay ng malaking ambag para sa Gilas team. Ilang ulit na rin na ipinakita ni Justin Brownlee ang kanyang mga clutch moments sa laro, mga oras na kailangan natin ng puntos para ang Gilas nga ay hindi matalo. Kagaya na lamang sa play na ito, isang tres para maitabla ang score at mauwi sa overtime ang laban hanggang sa ang Gilas na ang nakalamang at nakuha nila ang panalo. Asahan natin ang mas pinalakas na frontline ng Gilas. Ngayon, AJ Edu, QMB, Junmar at meron pa tayong Japeth Aguilar na nasabi na rin niya na malapit na rin talaga siyang mag-retire sa Gilas team at baka ito na ang huli niyang laro dahil kay Sotto malapit na rin ang recovery. Pero yung mga advice rin ng mga veteran players natin ay napasa na nga rin nila sa mga susunod na henerasyon ng mga players. Mas bata sina Edu, Kai at QMB, tapos magiging local na rin si Ange Kouame. Sila ang magiging malakas na frontline ng Gilas sa hinaharap. Nagpaliwanag naman si Coach Tim Cone na nakasali pa rin sa Gilas program si JDL sa mga susunod pa na window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Hindi sayang yung oras niya sa ensayo dahil darating rin yung pagkakataon na kakailanganin natin siya. Hindi natin masabi ang injury at yung adjustment rin ni Coach Tim Cone sa kanyang playstyle na pwedeng dito naman sumakto si Juan Gomez de Liaño. Hot shooting ni KQ, isa sa nagiging mainit ngayon para sa Gilas team. Siya na nga ba ang player na aasahan natin sa 3-point area at patuloy na tumatalas ang kanyang tres at nakikita natin na siya ang magiging gunner natin sa 3-point area. RJ Abarrientos, napabilib niya tayo sa kanyang laro sa Jones Cup maging sa Japan B1 B-League. High quality ang laro niya sa guard position, balance at may tira nga rin siya sa tres. Pwede rin nating asahan sa 3-point area ang player na ito at siya pa nga ang KBL Rookie of the Year noong naglaro siya sa Korean Basketball League. Scouted naman ang kalaban natin ng Guam. Alam na alam na ni Coach Tim Cone ang kanyang gagawin at sigurado tayo na hindi pakakawalan ni Coach Tim Cone ang dalawang panalo kontra sa team ng Guam. Sila ang dahilan ng kanilang preparasyon ngayon at naghanda ng husto ang Gilas, lumakas ang kanilang lineup, kaya nakikita natin na walang dahilan ng Gilas para matalo sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Pero alam na alam rin ni na Coach Tim Cone na papalag ang Guam, pero hindi rin naman makakapayag ang Gilas na ma-upset sila dahil sa sobrang halaga ang mga laro sa qualifications ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Bawal ang matalo sa laro kontra sa team ng Guam at ayaw natin na tayo ang malaglag sa group stage. Umiinit na ang laro na magaganap sa pagitan ng Gilas at ng Guam. Napansin natin na matagal rin na naging parte ng Gilas pool si RJ Abarrientos at ngayon lamang siya nakasali sa line-up ni Coach Tim Cone. Ganito rin ang mangyayari kay Juan Gomez de Liaño, magiging rotation pa rin ng mga players ang pool ni Coach Tim Cone. Pwedeng si RJ ngayon, JDL naman ang susunod, at ang maganda sa pagkakaroon ng maraming players na palaging nag-a-attend sa ensayo ay yung hindi na tayo nababahala pa kapag biglaang may hindi nakapaglaro dahil sa biglaang injury. Sa nakikita natin kay Coach Tim Cone at sa mga players natin sa takbo ng kanilang ensayo at pahayag mga interviews ay positive ang magiging resulta ng Gilas sa kanilang 2 games kontra sa team ng Guam. May napanood rin tayo ng mga interviews ng ating kalaban ang team ng Guam at aminado sila na mas malakas talaga ang Gilas team. Pero yun nga, hindi nila basta-basta na lamang ibibigay ang dalawang panalo sa Gilas team. Hindi pa rin magiging madali ang larong ito dahil susubukan pa rin ng Guam na talunin ang Gilas. Ibibigay nila ang kanilang makakaya. Kapag naging maganda naman ang simula ng Gilas, asahan natin na magiging tambakan ang larong ito. Kapag hindi nila pinadikit sa score ang team ng Guam sa unang quarter pa lamang, mahihirapan nga rin ang team ng Guam dito kay Justin Brownlee. Walang magbabantay sa kanya na kasing size niya at kasing athletic niya, at magiging abala naman ang mga players ng Guam sa 4 at 5 position dahil kina AJ Edu, June Mar, QMB at Japeth. Merong size ang mga players na ito sa loob ng paint, kada palitan nasa 16 average ang height ng Gilas sa loob ng paint, habang ang Guam naman dalawa lamang ang mga players nila na merong height na nasa 16 average. Height advantage sa Gilas team. Lamang rin tayo sa backcourt, nandyan si RJ ang isa sa magiging taga-setup natin ng laro ng mga plays sa opensa, at nakita naman natin ang kalibre ng laro ni RJ sa Japan B1 B-League, KBL at sa Jones Cup kapag international level ang usapan.